Ah, ma, katapos ko lang magbarnis. Ito, um, kinulayan ko lang muna. Kasi hapon na. Tsaka linggo ngayon. <clears throat> Yan, tatlo sila. Yung kwan, design niya. Pero lalagyan ko pa siya ng kwan, yung square square, yung diamond, tsaka yung rectangle na diamond din ang ilalagay ko. Pero <clears throat> wala pa yon. Gagawa pa ako bukas. <laughs> uh, hindi ako nakapagtrabaho ng kwan, apat na araw doon sa shop. Kaya ito eh, <clears throat> inovertime ko na ngayon, linggo. Kasi usapan namin yung may-ari eh, hanggang katapusan. Eh, anong petsa na ngayon? twenty-seven. Kaya inovertime ko na muna. Bukas ko na itatapkot kasi hapon na rin. <clears throat> Dadalawa na, dadalawa lang na naman, na, na naman kami ni Kwan Makmak nagtatrabaho kasi wala na naman si Danny. Nagtrabaho na naman sa iba. <laughs> Kaya dadalawa na naman kami. Ito yung mga upuan pa. Dami ko pang may mga kasama to. Mga lamesa tsaka isang divan pa na upuan din. Yung parang Cleopatra. Eh, ito pa lang yung kwan, yung nagawa ko. Yung lamesa bukas ko naman siguro ma-assemble kasi assemble ko na lang yon, yung lamesa niya. <clears throat> Tagal na naman akong walang vlog kasi focus sa trabaho. Ang dami. Sunod-sunod na naman yung nagpapagawa. Eh, hindi ko ma singit na mag-video na naman. Kaya ito, mga ilang linggo na naman ata, mag isang buwan natin <laughs> walang vlog na naman eh. Nakapokus sa siya sa kan dito sa mga trabaho para ayaw ko kasi ma-delay yung mga trabaho ko na mga ras, mga iba kasi. Eh, ayaw ko naman ma-delay. Kaya nakapag-focus muna na ako sa dito, mga gawain ko bago mag-vlog. Kaya ito ngayon, nakapagsingit. <clears throat> Pero hindi natapos. Kailangan ko munang itapkot bukas. Tsaka gawan ko pa ng kwan yung design niya. Pero yung square nagawa na. Tata. Yan o. Babarnisan ko pa. Yung black. Ito yung kwan. Bago umalis si Danny. Ito muna. <laughs> Ito yung nagawa niya. Granite niya. Bago pumasok sa iba. Ewan ko kung kailan na naman babalik. Gagaw <clears throat> Tapos gagawan ko pa siya ng rectangle na pagka square din. Dito rin sa may gilid niya. Ewan ko kung mabibidyoan ko bukas. <laughs> Kung makapagsingit. <clears throat> Hirap sumingit, makapagsingit. Ang dami na naman kasing gawain. Lalo na ngayon, magdi-December. Eh, <clears throat> sunod-sunod na sila nagpapagawa. Kaya tinapos namin yung kwan, yung mga pintuan ng mga kabinet, yung matagal na yung akasya noon, yan dito. Kaya wala na ngayon dito yung mga akasya ng mga pintuan na nagawa ko. Ma pag isang taon din ata na kwan, kasi December noon eh, bago pinagawa noon. Eh ngayon, pinaras. Apat na araw na ginawa namin na kinabit. <clears throat> Tsaka pabalik-balik ako ng may mga nirepair pa. Kaya umabot ng apat na araw. Tapos lang namin kahapon, Sabado. Kaya <clears throat> ayun, ah, tapos ko na din yun. Mag-isang taon. <clears throat> Tagal din. <laughs> Yan ang pinakamatagal na project ko. Umabot ng kulang-kulang isang taon. Ah, sampung buwan. Kasi December nun eh. Eh, ngayon, ma October. <clears throat> Sampung buwan din. Yun ang pinakamatagal na project ko yun. Yung cabinet. Magalaw talaga. Buti nga umabot ng kwan ng walong ay sampung buwan. Kasi yung mga akasya kasi magalaw. Eh, ang ginawa ko, yung mga kahoy doon ng mga akasya, nabibilad siya para hindi na siya masyadong gagalaw. Gagalaw naman siya, kaso nga lang hindi na siya magalaw na parang bubuluktot na maigi. Gagalaw na lang siya konti, ganun. Para Uh, konting hilot na lang eh maayos. Kaysa yung hindi nabibilad yung kahoy, yung lalo na yung akasya, ta-, na nakasilong lang, tapos bigla mong gagawin yung maninipis lang, yung uno lang yung kanya, kapal niya. Nako, hirap nun. Baka titi-, tinitistis mo pa lang eh bumabaluktot na yung kahoy na yon, yung akasya pag hindi nabibilad. Mas maganda kasi yung nabibilad siya para doon eh doon na siya kwan, uh, gumagalaw pagka kwan nabibilad siya. Para pag tinitistis, uh, ina-assemble na, hindi na siya masyadong gagalaw yung kahoy na yun. Hindi kagaya ng ganito, ng mga Melina na hindi masyadong magalaw. Kaya gustong gusto ko siyang ginagawa, ina-assemble, mga ganito, mga <clears throat> Melina, kinukula, uh, ito yung mga kwan niya, uh, kinukulay na lang namin kasi puti kasi yung pag mga Melina, pero pag tumatagal naman na nabarnis na, ganito na siya, nagyeyelo, uh, nagmamapol, ganito, uh, nagyellowish na siya pag matagal nang nabarnisan yung mga ganito Melina. Hindi siya yung puti talaga, nag-iiba yung kulay pag tumatagal, pag napinis na. Yun ang napansin ko sa kahoy na yun, ng ganito, Melina. So ayun na naman po ulit. Uh, ito. <laughs> Nakapagsingit din ulit ng <clears throat> video para may mai-upload na naman after ng isang buwan siguro. <laughs> So ayun lamang po.